Ramen! Napasok siya sa kulungan. Sige, kukulong ka namin. Mamas ko po. Parang di siya masaya. Ganyan ang masaya niyang face. Alangan namang ngumiti yan. Alangan namang ngumiti yan. Di ba, Juyon? Di ba? Ay, sweet lang. Sabihan muna kita. Pag may ano, mag-smile ka. Ha? Hindi pwedeng hindi ka mag-i-smile, ha? Gumaya ka sa akin. Smile.
Kunin ko lang laptop. Kunin ko lang laptop. Alis ka?
Hindi ako. Wala lang akong Christmas party.
Ano ka? Dito ka.
Ngayon?
Ang cute ni Juyon! Ay, nako. Sobrang cute talaga niya. Sorry, hindi. Wala pong nasasaktan dito. Sanay na sanay na kasi siya sa akin. Oh. Wala siyang reaction. Anyways.